Higit dalawang daang campus journalists mula sa iba't ibang eskwelahan sa Malabon at Caloocan ang dumalo sa Broadcast Media Congress twenty twenty-five nitong September nineteen. Tampok sa event ang mga batikang broadcaster na nagbahagi ng mga kaalaman at karanasan sa larangan ng media industry. Narito ang report ni Divina Flores.
Siksik, liglig at umaapaw na kaalaman mula sa mga media practitioners. Iyan ang napulot ng mga estudyante sa katatapos lamang na Broadcast Media Congress twenty twenty-five noong September nineteen. Ito ay inorganisa ng Bachelor of Arts in Journalism Program ng City of Malabon University, katuwang ang Aliw Broadcasting Corporation. Nasa two hundred na campus journalist mula sa private and public schools sa Malabon at Caloocan ang nagsama-sama sa event na ito. Sa registration pa lang, dama na ang excitement at interes ng mga estudyante na matuto at makihalubilo sa kanilang kapwa campus journalist. Bago pa man magsimula ang programa, nagkaroon muna ng formal na pagpirma ng Memorandum of Agreement ang Aliw Broadcasting Corporation at ang City of Malabon University para sa naturang event. Present sa M O A signing sina Attorney McNeil Rante, General Manager ng Aliw Broadcasting Corporation, Dennis Antinor, Vice President for Business Development ng Aliw Broadcasting Corporation, University President Doctor Glenn D V De Leon at Dean ng College of Arts and Sciences, Doctor Arnel D L Basilio. Mas tumaas ang excitement na opisyal nang magbukas ang programa. Apat na eksperto mula sa iba't ibang larangan ng media ang naging resource speaker sa Congress. Una rito si Andrew Nasino, News Anchor and News Desk Editor ng Aliw Broadcasting Corporation. Kanyang tinalakay ang mga dapat tandaan patungkol sa A M radio programming at news writing.
Kailangan marunong tayong umintindi yung comprehension natin, lawakan natin yung ating pag-unawa sa mga bagay-bagay. Magbasa, magbasa, magbasa. Yun lang po ang, ang uh, sangkap ika para makuha po natin yung sustansya po ng issue.
Binigyang diin din ni Mister Drew ang kahalagahan ng pakikisama sa media.
Kamay.
Kailangan meron ito, meron nito.
Ayan.
Common sense.
Mm-hmm.
Di ba? Kasi kung wala, wala kayo nito, wala kayo nito, ah, hindi kayo makakarating sa pupunta nyo.
Meron na ba dyan? Again, especially ito lang.
And one thing, kailangan marunong din kayo makisama.
Tama. Sige na, ikaw. Go, partner, go!
Pakikisama para tumagal kayo sa industriya.
Ayan, puntahan mo na siya.
Binigyang linaw naman ni Home Radio ninety-seven point nine F M music programmer na si Mister Johan Abando ang mga maling pananaw o kuro-kuro sa usaping F M production.
Common misconceptions about F M radio. Sabi nila, F M radio is outdated. Pasay na. Naniniwala ba kayo doon? I'm here to tell you that F M radio is a hybrid media platform. It's not an old box anymore.
Payo niya sa mga future journalists ng ating bansa.
For our future journalists, please keep at it. Keep your eyes wide open. Be unbiased. And if you still don't know what's going to happen next with your future, do not be afraid. There is no clear-cut outline as to how things should turn out in the future.
Tinalakay naman ni Mister Dennis Antinor Junior ang content creation and social media.
Walang makakapag-promise na magba-viral ang mga gagawin yung video. Wala. But don't stop. Don't stop creating, producing content.
May payo rin siya sa paglaban sa fake news.
Kailangan po tayo, tayo nakakaalam at nakatuklas ng katotohanan. Stick with it and have the responsibility to spread it, to tell it to the people, hindi lang sa kamag-anak natin, hindi lang sa hindi lang sa mga uh, kaibigan natin, kapitbahay natin, especially to all your followers and friends, face-to-face and online.
Kinagiliwan naman ng mga estudyante ang panghuling paksa tungkol sa broadcast announcing, lalo na nang ipakilala ang iba't ibang tinig sa likod ng mga cartoon, films at video games. Siya ang tinaguriang Voice Master of the Philippines, batikang voice artist at motivational speaker na si Pocholo Gonzales.
Autobots, transform and roll out!
I intercept you, Lord Megatron.
Oh, hindi. Ako si Master Pogi. Ako ang Kaiju number eight.
Payo niya sa mga nais maging voice artist.
Huwag kayo maging voice talent. Pwede maging voice artist kayo. Kasi magkaiba yung voice talent. Yung voice talent, ginagamit lang nila yung boses nila sa pag-earn ng money. But a voice artist, they do it for the craft, for the art, for the purpose, no? Ginagamit to para tumulong sa iba, katulad ng ginagawa ko, nang walang kapalit.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nagsama-sama sa Broadcast Media Congress twenty twenty-five ang mga campus journalist mula sa iba't ibang eskwelahan ng CAMANAVA. Ang kanilang pakikiisa ay malaking oportunidad tungo sa paglago ng kanilang kakayahan at kasanayan sa larangan ng pamamahayag bilang mga future journalist ng ating bansa. Overwhelming para sa program chair ng Bachelor of Arts in Journalism at advisor ng Kapisanan ng Kabataang Periodista at C M U I-Connect na si Professor Jeneline C. Tan ang matagumpay na B M C twenty twenty-five. Bilang campus journalism advocate, masaya raw siyang mapagsama-sama ang mga estudyante na nangangarap ding magkaroon ng career sa media industry.
Ang pinaka-purpose lang naman kung bakit talaga gusto kong mangyari ito, no, dalhin natin yung mga real journalists, no, from the media industry sa City of Malabon Para ma-appreciate ng mga journalism students ang kanilang course at makita talaga nila yung trabaho sa likod ng camera.
Marami raw bagong natutuhan tungkol sa journalism at communication ang mga student participants sa B M C.
I learned something more than just information, that like journalism is, isn't just about writing information, but rather to write a story that matters.
I learned so much today. Uh, I, I engaged with people, the, vir- the viral issues na need kong matackle. We tackled it today. They explained it to us. I had a very, very blessed experience today.
As a young journalist po, I find it very uh, interesting and inspiring na a corporation made a program like this to inspire us young journalists to improve our writing skills, especially how to write news that can inspire and appeal more on the younger generation.
As someone po na editor-in-chief po ng The Queen, nalaman ko yung mga anong dapat gawin sa news writer. Sobra po ako natuwa this program po na nakasali po kami dito and nakaka-enjoy po.
Nagbigay rin ng kanilang mga natutuhan ng mga journalism students ng C M U.
Yung tumatak na aral sa akin ngayong Radio Broadcast Congress sa mga nagdaang speaker, yung usapin ng radio broad natin na dito nalaman ko na yung pag-radio broad pala, hindi lang siya nalilimitahan sa pagbabalita sa likod ng kamera. Maaari tayo maghayag ng ating mga saloobin patungkol sa mga issue na kinakaharap ng bansa.
Sobrang saya sa puso, no, na maging part na itong Media Congress na ito dahil ayun nga, marami tayong magiging takeaways, no, at madadagdagan yung knowledge natin sa pagsusulat ng mga balita.
Masaya siya na nakaka na natututo ako and at the same time interesting. It's an interesting event, it's an interesting experience and fun and it's it's informative, it's educational.
Natutunan ko po kung paano po yung step-by-step process in creating news and kung ano po yung mga important details na dapat nakalagay sa isang news, kung paano po siya magiging catchy, and kung paano po siya magiging content and factual po.
Bilang suporta sa nasabing programa, dumalo rin si Malabon City Mayor Jeannie N. Sandoval upang maghatid ng makabuluhang mensahe sa mga estudyante.
Sa ating pong mga estudyante, eleven schools po nandito ngayong araw na ito. Napakaganda nitong oportunidad na binigay sa inyo para matuto, kapag interaction sa iba't ibang uh, media personalities. Dapat po uh, mabigyan tayo ng uh, responsibilidad na inaatang po sa atin.
Bilang pagtatapos, binigyang pagkilala ang Aliw Broadcasting Corporation, officers at committee ng K K P Organization at ang C M U I-Connect Team sa kanilang naging kontribusyon sa naturang event. Ang tagumpay ng Broadcast Media Congress twenty twenty-five ay patunay na buhay na buhay ang periodismo sa mga eskwelahan at sa puso ng mga kabataang nais makatulong sa kapwa Pilipino sa pamamagitan ng pamamahayag.
Para sa C M U I-Connect, ako po si Divina Flores, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Cassandra Acol, konektado para sa Kabataang Malabueño.